Kahulugan ng pagsusuka sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagsusuka ay maaaring nakakabagabag at nakakahiya, isang bagay na gustong iwasan ng karamihan sa atin. Ngunit tulad ng lahat ng mga panaginip, ang mga panaginip tungkol sa pagsusuka ay nagdadala ng simbolismo na maaaring magbigay ng liwanag sa ating hindi malay na mga kaisipan at damdamin. Naglalarawan man ito ng pangangailangan para sa paglilinis o sumasalamin sa isang sitwasyon na nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa sa totoong buhay. Ang mga panaginip na ito ay nagbibigay ng maingat na interpretasyon. Sa artikulong ito, susuriin natin ang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa pagsusuka na nag-aalok ng mga pananaw upang mas maunawaan kung ano ang sinusubukang sabihin sa iyo ng iyong subconscious. Ano ang kahulugan ng pagsusuka sa panaginip? Ang pagsusuka sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na palayain o palayasin ang mga negatibong emosyon, saloobin o paniniwala na pinanghahawakan mo sa iyong sarili. Maaari itong kumatawan sa isang pakiramdam ng pagkawala ng kontrol o pagkakaroon ng hindi ginustong mapanirang mga kaisipan at emosyon. Bilang kahalili, ang panaginip ng pagsusuka ay maaari din maging paraan ng iyong hindi malay sa pagpapahayag ng iyong pagtanggi o matinding hindi pagsang-ayon sa isang partikular na sitwasyon o pag-uugali sa iyong paggising. Ito ay karaniwang tanda ng matinding pangangailangan para sa personal na paglilinis o isang makabuluhang emosyonal na pagpapalaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng dugo. Kapag nanaginip ka ng pagsusuka ng dugo, maaari itong magpahiwatig ng matinding damdamin ng takot, panghihinayang o pag-aalala sa iyong paggising. Ito ay maaaring kumatawan sa mga nakakulong na emosyon o negatibong karanasan na hindi mo pa ganap na naproseso o nailalabas. Maaari rin ito maging isang malakas na simbolo ng isang bagay na sa tingin mo ay seryosong mali o nakakapinsala. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing wake-up call upang tugunan ang matinding damdaming ito at malutas ang anumang mga salungatan o isyong nagdudulot ng mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang taong nagsusuka. Ang panaginip na makakita ng isang taong nagsusuka ay maaaring magpahiwatig na nakakaranas ka ng ilang uri ng pagtanggi o pagkabalisa sa iyong paggising. Maaaring may kinalaman ito sa isang sitwasyon, relasyon o kahit isang katangian sa iyong sarili na mahirap tanggapin. Ang panaginip ay sumisimbolo din sa paglilinis o paglilinis ng mga negatibong kaisipan at emosyon. Maaari itong bigyang kahulugan bilang isang senyales na kailangan mong ilabas ang mga damdaming ito upang sumulong. Sa katulad na paraan, maaaring ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan na alisin ang ilang nakakapinsalang impluwensya sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagsusuka. Ang panaginip ng isang taong nagsusuka ay maaaring magpahiwatig na malamang na dumaan ka sa isang panahon ng paglilinis o paglilinis. Ito ay maaaring emosyonal, pisikal o maging espiritual. Madalas itong iminumungkahi na ang mga negatibong emosyon o hindi malusog na mga gawi ay kailangan alisin sa iyong buhay upang maaari kang mapag-isa sa isang paglalakbay sa mas mahusay na kalusugan, mas mahusay na mga relasyon at pangkalahatang pagpapabuti ng sarili. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan na alisin ang masasamang gawi, negatibong tao o mga lumang issue para sa makamove on ka. Maaari rin itong magmungkahi ng pagtanggi o pagkasuklam sa ilang issue sa iyong buhay o ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng mga puting bagay. Ang panaginip ng pagsusuka ng mga puting bagay ay maaaring simbolo ng paglilinis o paglilinis. Maaaring magpahiwatig ito na mayroong isang bagay sa iyong buhay na mahirap tanggapin o aktibong sinusubukan mong alisin ang negatibo o hindi gustong mga damdamin mula sa iyong emosyonal na sistema. Ang mga panaginip tungkol sa pagsusuka ay karaniwan tanda ng kaginhawaan mula sa mga paghihirap at discomfort na maaaring naranasan mo. Ang kulay na puti ay karaniwan nagpapahiwatig ng kadalisayan, kapayapaan o kalinawan na nagpapahiwatig na maaaring nasa proseso ka ng pag-alis ng mga negatibong elemento sa iyong buhay at sa gayon ay lumipat patungo sa isang mas mapayapa at malinaw na estado ng pag-iisip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng mga dilaw na bagay. Ang panaginip ng pagsusuka ng mga dilaw na bagay ay maaaring magmungkahi ng isang paghaharap sa hindi komportable na mga emosyon o mga pangyayari sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa pagpapakawala ng mga negatibong karanasan, nakakalason na emosyon o hindi malusog na relasyon. Ang kulay na dilaw ay madalas na nauugnay sa sakit at takot sa mga panaginip na nagpapahiwatig na maaari kang makaramdam ng labis, pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa isang bagay sa iyong katotohanan. Isa itong pagkakataon para sa iyong subconscious na hikayatin kang tugunan at linisin ang mga negatibong aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng pagkain. Ang panaginip tungkol sa pagsusuka ng pagkain ay maaaring sumagisag na ikaw ay tumatanggi o naglalabas ng mga idea, paniniwala o karanasan na hindi na nagsisilbi sa iyo o nagkaroon ng negatibong epekto sa iyo. Maaari rin itong magpahiwatig na sinusubukan mong linisin ang iyong sarili mula sa ilang mga sitwasyon sa buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan at pagkabalisa na nagmumungkahi na ikaw ay nakikitungo sa ilang anyo ng emosyonal o espiritual na hindi pagkatunaw ng pagkain. Maaari itong magsilbing paalala sa hindi malay na tignan mabuti kung ano ang sinusubukan mong tunawin sa emosyonal, pisikal o mga sitwasyon at magpasaya kung sulit ang pagkabalisa na idinudulot nito sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng aso. Ang panaginip ng pagsusuka ng aso ay kadalasan maaaring sumagisag sa mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa sa iyong paggising. Ang aso sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa isang taong mapagkakatiwalaan o tapat sa iyo. At kapag nakikita mo ang pagsusuka ng aso ay maaaring magpahiwatig ng isang sitwasyon kung saan ang tiwala na ito ay nalagay sa alanganin. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang personal na suliranin o isang yugto ng pagkasuklam na ibinabahagi mo sa isang tao o isang bagay. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin lamang sa iyong pag-aalala para sa kalusugan ng isang alagang hayop kung nagmamay-ari ka ng isang aso na hindi maganda kamakailan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng mga uod. Ang panaginip tungkol sa pagsusuka ng mga uod ay maaaring isang indikasyon ng pagkabalisa, stress at negatibo sa iyong buhay. Ang mga uod ay madalas na sumasagisag sa mga negatibong emosyon tulad ng pagkakasala, inggit o pagkasuklam na maaaring naramdaman mo o itinuro sa iyo ng iba. Ang pagsusuka sa kanila ay maaaring isang hindi malay na paraan ng pagsisikap na paalisin ang mga negatibong damdaming ito. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay nahihirapan at nahaharap sa hindi makatwiran mga takot. Ang panaginip ay nag-uudyok na tugunan ang mga isyong ito ng direkta upang muling madama ang kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng dumi. Ang panaginip ng pagsusuka ng dumi ay karaniwang binibigyang kahulugan bilang isang refleksyon ng iyong nararamdaman, discomfort o disgust tungkol sa isang sitwasyon sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na ikaw ay nasa isang sitwasyon na sa tingin mo ay lubhang hindi kasiya-siya o nakakahiya at sinusubukan mong paalisin o alisin ang mga damdaming ito. Maaari rin itong sumagisag sa pangangailangan alisin sa iyong sarili ang mga hindi malusog na gawi, negatibong pag-iisip o mga nakakalason na tao na nagdudulot sa iyo ng kahirapan o pagkabalisa. Ang gayong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa paglilinis ng sarili at pagpapalabas ng negatibong enerhiya para sa emosyonal, mental at espiritual na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong sumusuka sa iyo. Ang panaginip ng isang taong sumusuka sa iyo ay maaaring sumagisag na ikaw ay tumatanggap o sumisipsip ng negatibong enerhiya o damdamin mula sa taong ito. Ang panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon na ikaw ay emosyonal na nabibigatan o na-stress dahil sa taong ito sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang simbolo ng negatibong impluwensya ng isang tao o nakakalason na pag-uugali na nakakaapekto sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ang kanilang mga saloobin o kilos ay nagpaparamdam sa iyo na hindi komportable, marumi o nalulula. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala para sa iyo na ilayo ang iyong sarili sa taong ito o sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkasakit at pagsusuka. Ang panaginip na magkasakit at pagsusuka ay kadalasan sumisimbolo ng pangangailangang ilabas ang mga emosyon o problema na nagdudulot sa iyo ng stress at abala sa iyong paggising. Ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa, kakulangan sa ginhawa o negatibo na sinusubukan mong alisin sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales ng babala mula sa iyong hindi malay na may isang bagay sa iyong buhay na hindi malusog. Marahil isang relasyon, isyu sa trabaho o hindi malusog na ugali. Ito ay isang tawag upang matugunan ang isyu bago ito maging mas malaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng mga berdeng bagay. Ang panaginip ng pagsusuka ng mga berdeng bagay ay isang indikasyon ng iyong pagnanais na alisin ang isang bagay na nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa sa iyong paggising. Ang kulay berde sa partikular ay kumakatawan sa kalusugan, kayamanan at kasaganahan. Sa kabaligtaran, ang pagsusuka ay isang paghahatid ng pagtanggi o pag-alis ng isang bagay mula sa iyong system. Kaya ang panaginip ay maaaring sumagisag sa isang sitwasyon kung saan ikaw ay nagpapaalis o tinatanggihan ang isang bagay na tila mabuti para sa iyo dahil ito ay nagdudulot sa iyo ng stress o discomfort. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng kayumangging bagay. Ang panaginip ng pagsusuka ng mga kayumangging bagay ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa, pagkasuklam o negatibo sa iyong paggising. Ang mga kayumangging bagay o material ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na sa tingin mo ay hindi kanais-nais o nakakapinsala na sinusubukan mong alisin sa iyong system. Ito ay maaaring isang sitwasyon, isang relasyon, isang obligasyon o kahit isang negatibong katangian o emosyon. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay sumasailalim sa proseso ng paglilinis at pagpapalaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng laway. Ang panaginip tungkol sa pagsusuka ng laway ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa isang emosyonal na paglilinis o maaaring ito ay kumakatawan sa katotohanan na sinusubukan mong alisin ang isang bagay sa iyong buhay.
Maaari itong magpahiwatig ng pagkabalisa, kakulangan sa ginhawa o pagtanggi tungkol sa isang partikular na sitwasyon. Ang mga emosyonal na damdamin na napigilan ay maaaring napakabigat para mapigil pa na nagiging dahilan upang isuka mo ang mga ito sa iyong panaginip. Dahil ang laway ay isang natural na bahagi ng katawan ng tao, maaari itong magpahiwatig ng pagharap sa natural, kahit na hindi komportable o nakakabagabag, mga damdamin o mga sitwasyon sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na nagsusuka ng gatas. Ang panaginip tungkol sa isang sanggol na nagsusuka ng gatas sa iyo ay maaaring sumagisag sa mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa o isang sitwasyon o relasyon na nangangailangan ng pangangalaga sa pag-aalaga na nahihirapan ka. Maaari itong kumatawan sa iyong stress at pagkabalisa tungkol sa isang partikular na sitwasyon kung saan sa tingin mo ay wala ka sa mga bagay-bagay at ito ay nagpapadama sa iyo ng emosyonal na hindi maayos. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng mga issue tungkol sa dependency, responsibilidad o hindi natutupad na mga pagnanasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang taong nagsusuka ng dugo. Ang panaginip na makakita ng isang taong nagsusuka ng dugo ay maaaring kumakatawan sa isang negatibong emosyonal na estado o isang sitwasyon na sa tingin mo ay partikular na nakaka-stress o nakakagambala sa iyong paggising. Maaari itong sumagisag sa emosyonal na pananakit na iyong nararanasan na nagmumungkahi ng isang malalim na ugat ng takot o kahinaan. Dahil ang pagsusuka ay karaniwan na uugnay sa pag-alis ng isang bagay, maaari rin itong magpahiwatig ng iyong pagnanais na linisin ang iyong sarili mula sa negatibo o nakakalason na mga sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng malinaw na likido. Kapag nanaginip ka ng pagsusuka ng malinaw na likido, maaari itong sumisimbolo sa paglabas ng mga nakakulong na emosyon o damdamin na naging sanhi ng iyong kakulangan sa ginhawa o stress. Iminumungkahi nito na mayroong isang bagay sa iyong buhay na kailangan mong paalisin o alisin upang sumulong. Maaaring nangangahulugan ito ng pangangailangan para sa paglilinis at paglilinis ng iyong sarili, pisikal man o emosyonal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng iyong asawa. Ang panaginip ng pagsusuka ng iyong asawa ay maaaring nagpapahiwatig ng iyong hindi malay na pagpapahayag ng pag-aalala o pagkabalisa tungkol sa iyong relasyon o sa kanyang kapakanan. Ang pagsusuka sa panaginip ay kadalasang sumisimbolo sa pangangailangan na paalisin o alisin ang isang bagay na nagdudulot ng pagkabalisa o kakulangan sa ginhawa sa totoong buhay. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring isang pagmumuni-muni ng pinipigilang pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa iyong asawa, nagpapahiwatig ng mahinang kalusugan o sumisimbolo sa iyong nakikitang pangangailangan na alisin o linisin ang ilang negatibong aspeto ng iyong relasyon. Maaaring makatulong ang pag-introspect o pakikipag-usap ng hayagan upang matugunan ang anumang mga potensyal na isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bata na nagsusuka. Ang panaginip ng isang bata na nagsusuka ay kadalasan maaaring bigyang kahulugan bilang isang metapora para sa pagtanggi o paghahanap ng kahirapan sa pagtunaw ng isang tiyak na sitwasyon o katotohanan sa iyong paggising. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang hindi komportable na katotohanan o pagbabago na iyong nilalabanan. Maaari ring itong magmungkahi ng pagkabalisa, emosyonal na pagsabog o kahit na sumasagisag sa isang hindi malusog na diin sa emosyonal o pisikal na paglilinis upang alisin ang sarili sa ilang mga emosyonal na pasanin o pisikal na kakulangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na nagsusuka. Ang panaginip ng isang patay na nagsusuka ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa paglilinis o paglilinis sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ang patay na tao ay maaaring kumatawan sa isang bahagi mo na napabayaan o tinanggihan. At ang pagsusuka ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na palayain at linisin ang iyong emosyonal na estado. Ang panaginip na ito ay maaaring isang wake-up call na humihimok sa iyo na harapin ang anumang emosyonal na kakulangan sa ginhawa o hindi nalutas na mga isyu na maaaring iniiwasan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng mga ahas. Ang panaginip ng pagsusuka ng mga ahas ay maaaring kumakatawan sa isang makabuluhang pagpapalabas ng mga nakakulong na negatibong enerhiya tulad ng mga personal na takot, nakakalason na relasyon o nakababahalang mga kaisipan. Ang mga ahas ay madalas na sumasagisag sa mga aspeto ng buhay na mahirap o komplikado. At ang pagsusuka ay maaaring kumakatawan sa isang malakas na pagtanggi o paglilinis ng mga paghihirap na ito.
Simbolo, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng isang pagnanais o ang patuloy na proseso ng paglilinis ng negatibo mula sa iyong personal na pag-iral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng buhok. Ang panaginip ng pagsusuka ng buhok ay maaari maging isang nakakagambala at emosyonal na sisingilin ng karanasan. Madalas itong tumuturo sa mga damdamin ng pagkasuklam o pagkabalisa sa iyong paggising. Ito ay maaaring dahil sa takot o pagkakasala na may kaugnayan sa mga personal na gawain o mga isyu na hirap mong ipahayag o lutasin. Ang pagsusuka sa panaginip ay karaniwan nangangahulugan ng paglilinis o paglabas ng mga nakakagambalang isyu o emosyon na ito. Ang buhok sa kabilang banda ay kadalasan nauugnay sa lakas at pagkalalaki. Kaya ang pagsusuka ng buhok ay maaaring magpahiwatig ng pagkawala ng kapangyarihan o kontrol sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng isang asawa. Ang panaginip ng pagsusuka ng isang asawa ay maaaring sumisimbolo ng matinding pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa, pagkasuklam o pagtanggi sa isang bagay sa iyong buhay. Maaari ring ito magpahiwatig na ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan ikaw ay may mga responsibilidad o nabibigatan sa napakaraming problema. Maaaring may kinalaman ito sa mahihirap na hamon sa trabaho, mga isyu sa ibang miyembro ng pamilya o kahit na mga personal na pagkabigo. Ang panaginip ay maaari rin tumuturo sa isang sitwasyon kung saan ang iyong asawa o ang babaeng elemento sa iyong buhay ay dumaraan sa panahon ng paglilinis at malalim na paglilinis, pisikal man, emosyonal o espiritual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng tae. Ang panaginip ng pagsusuka ng tae ay karaniwan nagpapahiwatig na sinusubukan mong alisin ang negatibo sa iyong buhay. Sa mga panaginip, ang tae sa pangkalahatan ay kumakatawan sa isang sitwasyon o pag-uugali na sa tingin mo ay hindi katanggap-tanggap o kasuklam-suklam sa iyong paggising. Ang pagsusuka ay nagpapakita ng pangangailangan o proseso ng pag-alis ng isang bagay. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pagkilala at pagharap sa mga negatibong aspeto o emosyon sa iyong buhay na sinusubukang alisin ang kanilang impluwensya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuka ng iyong kasintahan. Ang panaginip ng pagsusuka ng iyong kasintahan ay maaaring kumakatawan sa pagpapalabas ng mga negatibong emosyon o enerhiya sa iyong relasyon.
Ang emosyonal o mental na mga lason na nag-ingested sa pamamagitan ng iyong mga pakikipag-ugnayan ay maaaring lumalabas at kailangan alisin para bumuti ang pakiramdam ninyong dalawa. Maaaring ito ay isang wake-up call upang simulan ang pagtugon sa anumang mahihirap na issue na iniiwasan mo. Bilang kahalili, ang makitang pagsusuka ng iyong kasintahan ay maaaring magpahiwatig ng iyong hindi malay na pag-aalala tungkol sa kanyang kalusugan o kapakanan sa paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagsusuka sa iyong bibig. Ang panaginip ng isang taong nagsusuka sa iyong bibig ay maaaring kumakatawan sa mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa, pagkasuklam o takot sa iyong paggising. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na maaari kang kumonsumo ng negatibong enerhiya o pakikitungo sa mga nakakalason na sitwasyon o tao. Maaaring nangangahulugan ito na kailangan mong alisin sa iyong sarili ang mga negatibong impluwensyang ito mula sa iyong kapaligiran. Gayun din, maaari itong magpahiwatig na pinipigilan mo ang ilang malalalim na damdamin at kailangan mong ipahayag ang mga ito sa halip na lunukin ang mga ito. Espiritual na kahulugan ng pagsusuka sa panaginip. Ang pagsusuka sa isang panaginip ay maaaring bigyang kahulugan bilang pangangailangan para sa espiritual na paglilinis o paglilinis. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong subconscious na sinusubukan alisin ang ilang negatibong pagkabalisa o pagkakasala na nagdudulot ng mental o emosyonal na kawalan ng balanse sa iyong buhay. Mula sa simbolikong pananaw, maaari itong mangahulugan na oras na para palayain ang iyong sarili mula sa ilang nakakapinsalang impluwensya o nakakalason na sitwasyon na epektibong itinatapon ang hindi na nagsisilbing positibo sa iyo o kung ano ang maaaring pumipigil sa iyo sa espiritual na paraan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagsusuka ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na palayain ang mga negatibong emosyon, saloobin o paniniwala na pinanghahawakan mo sa iyong sarili. Ito ang paraan ng iyong subconscious sa pagpapahayag ng iyong pagtanggi o matinding hindi pag-aproba sa isang partikular na sitwasyon o pag-uugali sa iyong paggising. Ito ay karaniwang tanda ng matinding pangangailangan para sa personal na paglilinis sa isang makabuluhang emosyonal na pagpapalaya.